Controversial call sa pagitan ng Ginebra at Magnolia, maaari pang mabago ang resulta ng laban. Dahil sa come from behind win ng Magnolia kontra sa Ginebra, ay nagawa ng, ng Magnolia na pumunta sa ibabaw ng team standing na may malinis na four zero record, habang ang Ginebra ay may one one na kartada. Sa unang laro, isang insidente din ang hindi natawagan ng foul matapos tamaan ni Cliff Hodge ang mata ni Kyt Jimenez sa kanyang debut game. Kaya naman gumawa ng hakbang ang P B A Commissioner's Office matapos ang nasabing laban at agad na pinatawan ng suspensyon ang mga referee sa nasabing laban ng Magnolia at Ginebra, S M B at Meralco. Maagang dinomina ng Ginebra ang laban na umabot pa ng twenty-six points ang lamang ng Ginebra. Pero laking adjustment sa depensa ang ginawa ng Magnolia pagpasok ng second half para magawang baligtarin ng laban hanggang sa pagtatapos. Sa isang panayam kay Scotty, dito sinabi ni Scotty ang kanyang saloobin sa nasabing laban at miss call. Foul para sa akin kasi nakita ko yung replay, sabi ni Thompson. Pero baka hindi clear lane sa referees, so iba yung kanilang nakita. Bago ang nasabing pangyayari, maaari pang mabago ang tawag. Yun ay kung may timeout pa ang Ginebra sa pamamagitan ng challenge rule. Dahil naging successful ang unang challenge ni C T C sa three points kay Ahanmisi at nagresulta ng counted threes plus one free throw.